Magandang araw mga kaibigan. Ito, good news, pag-usapan natin, action kaagad. Tungkol ito sa flood control projects na maanomalya. Itong si Senator Lacson, nagpahayag na siya sa Senado na papatawag niya ang mga opisyalis ng gobyerno, specific na lugar, pinangalanan niya na Oriental Mindoro, na kung saan isang maliit na barangay napunduhan ng 1.9 billion pesos ang kanilang flood control project. At sa Oriental Mindoro din, isang maliit na bayan, 10 billion ang kanilang flood control fund. Nako, patatawag sila ni Senator Drilon, Senator Ping Lacson. Pakinggan natin itong balitang ito ng DZRH, Deo Macalma.
Alamin natin ang latest mula sa Senado.
Ang latest sa Senado, may pagpapaliwanagin yung mga opisyal na naglaan ng bilyones sa flood control projects. Lakay, eto na. Pagpapaliwanagin daw yan ni Senator Ping Lacson. Detalye balita mo, Arch.
Patawag sa Senado ang mga yan.
Yes.
Ayan.
<laughs>
At saka mga nagtatakbo ng refrigerator sa sofa sa Estero, ha? <laughs>
Alamin nga natin ang update mula sa Senado. RH28 Raymond Adpas. Lakay Raymond.
Elaine, Mayor, pagpapaliwanagin ng mga opisyal ng gobyerno na naglaan ng bilyones na pondo para sa mga flood control projects sa 2025 national budget. Ito ang deklarasyon ni Senador Panfilo Ping Lacson na kasabay nitong matinding pagbaha na ating nararanasan sa ngayon. Dahil dito ay inaabisuhan na yung mga opisyal na sangkot dito. Kailangan daw magpresenta ang mga ito ng mga datos at pag-aaral na pinagbatayan kung bakit napakalaking pondo ang inilaan sa isang lugar. Binanggit ang isang maliit na barangay sa Oriental Mindoro na pinaglaanan ng 1.9 billion pesos na flood control project.
Wow! Saan yan? Saan yan? Take two nga, Raymond, saan lugar yan? 1.9 billion, saan lugar yan?
Isang maliit daw na barangay sa Oriental Mindoro.
Ala, isang maliit na barangay, 1.9 billion.
Grabe naman. <laughs> Isang maliit na barangay, 1.9 billion?
Diyos ko.
Ano yun?
At maliban dyan, meron din daw isang bayan dyan din sa Oriental Mindoro na 10 billion naman ang
Wow.
Ha?
inilaan.
Diyos ko.
Meron.
10 billion flood control project sa probinsya.
<laughs> Ano yun? <laughs> Grabe naman yun.
Ayan yung binabanggit ni Senator Ping, Mayor at Sister L, ang pagkakabanggit na niya ay yung mga ganitong klase daw ng mga proyekto, ang nag-uusap sa mga ganito yung contractor at saka congressman. Kung minsan naman, yung congressman, kausap niya yung sarili niya dahil siya din yung contractor.
<laughs> Ayos ah.
Ang tawag doon, sariling sikap. <laughs>
<laughs> Walang tapon ah.
Ang laki naman nakita. <laughs> Ayaw man lang maano, makurutan.
Ambira.
Grabe naman yun.
Ang sisiba naman ng mga yan.
<laughs>
Abay, pero ang tanong, Raymond, paano kung si Congressman ang may project tapos siya ang kontraktor? Pwede ba ipatawag ni Senator Ping sa Senado yan?
Ayun siguro yung kanilang titignan, Mayor, kung paano yung proseso nito. Parang ang pagkakasabi talaga kasi dito is kailangan kung hindi nila maipaliwanag. Dahil ang problema daw dito, Mayor, kung minsan, ang laki-laki nung inilalaan sa isang bayan, hindi daw alam ng mga <laughs> line agency. Huli na lang malaman nila dahil ito ay mga congressional insertion. Yun ang nangyayari dito, Mayor.
Wala.
Kaya kalimitan, dahil sa laki ng budget, hindi rin kayang implement ng government agency, hindi nagagamit, nagagastos yung pondo, so nasasayang imbis na nailaan sa mga economic projects, wala natitenga, kaya yun ang nagiging problema, lalong-lalo na pag mga ganitong sobrang laki na inilalaan sa mga bayan at mga barangay, Mayor.
Walang ayan. Sana marami pang Ping Lacson sa Senado at sa Kamara.
Yes!
Sana meron din sa Kongreso.
Mm.
Ayan.
Yun yung medyo,
Yan ang conscience ng Senate. Ayan, kailangan natin ang katulad ni Ping Lacson.
yun siguro dapat doon, Mayor, dahil yun nga yung mga kwentong may mga kongresista na bumibili ng proyekto ng kanilang kapwa kongresista. Eh, yun siguro dapat kasama sa tingnan nito. Dahil lalong-lalo na in terms of yung mga naglalaki ang mga pondong ganyan ay napakatindi yung epekto. Lalo na dito sa at kinakaharap nating problema ngayon ng pagbaha. Dahil kaya tinawag nila ni Senator Tito Sotto yung 2025 national budget na mangled beyond recognition. Ito si RH28 Raymond Advance para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Okay, yun na. Mangled beyond recognition.
<laughs>
In short, tinangay ng baha. <laughs>
Ay. Salamat kay Senator Ping Lacson. Kahit hindi ko yan binoto <laughs> dahil sumama siya sa alyansa at salamat nanalo pa rin. Bilib ako sa kanyang krusada laban sa korupsyon. Kaya maghumanda na kayo, mga opisyalis sa gobyerno na nagsingit-singit. <laughs> Yung mga tinawag ng Pangulo na mahiya naman kayo. Tapos sila pang pumalakpak. <laughs> Mga manhid, sabi ni Mayor Magalong, humanda na kayo kay Senator Ping Lacson.
Maaasahan natin talaga ito may mangyari. I'm sorry to say this, ano? Yung kay Presidente na pinapasubmit niya yung DPWH ng mga data kunuhay tungkol sa ano, wala akong aasahan masyado doon. Kasi sa Pangulo na direktiba, DPWH yung nasasangkot sa anomalya, DPWH din ang mag-iimbestiga. Ano ba yan? So, dito tayo aasa sa Senado, Senator Ping Lacson, at saka yung Blue Ribbon Committee ni Senator Marcoleta. Meron at merong mangyayari yan. Mabubulgar ang kanilang mga kapalpakang ginawa at sana maibsan na ang paghihirap ng taong bayan ng dahil sa baha na yan. So, ito, kaabang-abang ito. I don't know kung kailan patatawag, kung aling committee. Siguro naman, maraming mga senador na tutulong kay Senator Ping Lacson. Public Works siguro. Si Senator Villar, makipag-tie up ni Ping Lacson para maimbestigahan na. Na-assign pa naman ako dyan sa Oriental Mindoro, napakagandang lugar at marami talagang mga ilog dyan na maraming ilog at maraming bayan na binabaha. Kaya kailangan ng flood control. Kailangan, yun nga, <laughs> paano ginastos yung pondo. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel.